Good morning, guys! Ayan, katatapos ko lang magkaroon ng shower, mag-shower. So, i-moisturize natin. Ang una kong ginagawa is to moisturize my lips. So, gumagamit ako ng Vaseline. Ayan. I-moisturize mo lang siya ng konti. Then, ang una kong inilalagay ay itong aking Garnier. Ito sa taan. Three times sa vitamin C. Isa siyang serum. Paubos na rin yata eh. Ayan. Then, I do like this. Under my eye. So, once in a while, ipamper nyo din yung skin nyo. Okay. So, kwentuhan tayo, guys. Dito naman sa India is okay naman yung aking life. Kasi, hindi naman ako pinapabayaan ng aking asawa. And, we keep traveling, discovering India. Ayan. Ito yung serum ko. So, hayaan mo muna siyang mag-sit in doon ng mga, kung may rami kang time, fifteen minutes. Ayan. Ayan, nag-glow na. Then, after this, naglalagay ako ng um, aking sunscreen. Diba? Ayan. Then, konting face exercise. Ayan. Pag nag-e-edad ka na, mga forty na above, eh, you have to take care of your skin. Ayan. So, after that, ang ginagamit ko naman ay itong Suncruise fifty. Ito yung aking sunscreen kasi ito lang yung, yung isa, nakalimutan ko na yung pangalan. Paubos na yata. Ayan. Ouch! It went. So, diba? Tayo mga babae is masyado tayong maalaga sa ating katawan. Kahit nasa bahay ka lang, maglalagay ka pa rin ng sunscreen. Ayan. Gustong gusto ko yung hair ko kasi yan, biglang nawala na ako ng space. So, continue tayo. Ayan. Ayan lang. Then, ilalagay mo ng iyong favorite moisturizer. So, masyado siyang makintab, pero mamaya yan, guys, matutuyo na siya. Then, ang ginagamit ko ngayong moisturizer ay yung una, CeraVe, Nivea. Pero kasi, nag, yung pores ko kasi nag-o-open. So, lalagyan naman tayo ngayon ng itong, na-discover ko itong Pond's Skin Institute Niacinamide Soft Glowing Skin Non-Sticky Nourishing Lotions. Pero ginagamit ko na siya sa face ko kasi Ano siya, maganda. Ang dami nating ano, kuskus balungos sa ating face. Lalo na ngayon guys, dito sa Uttarakhand, sobrang harsh ng sun. Kaya kailangan laging moisturize yung skin mo. Ayan. Ganyan ako ka-ingat sa aking skin. Moisturize, moisturize, and sunscreen, sunscreen, sunscreen. Diba? Para always kang magkaroon ng glowing skin and young skin. Diba? Ganyan siya. Then, yung aking namang ano na ngayon ay pupunasan na natin ng ano. Mm. Lambot na siya. Yan. So, okay na siya. So, mamaya lalagyan ko na siya ng let it sit in and absorb. So, hayaan mo yung, yung skin na absorb yung sunscreen, yung serum, at saka yung moisturizer. That's it. Beautiful na ulit and looking fresh. Very shiny siya pa guys. Pero mamaya okay na yan. Diba? Bye!